Dito pa lang ay maggigisa na ako ng sibuyas at bawang. Hintayin natin magkulay brown ang ating sibuyas at bawang at ilalagay natin yung ating liempo mamaya. Gaya ng sinabi ko, ilalagay na natin yung ating liempo, yung mga hiniwa-hiwa, at kailangan natin itong maging kulay brown. Ayan. At ito na ngayon, pagkaraan ng ilang minuto, nagkulay brown na siya.
Kulay brown na siya. Yan.
Siyempre, ilalagay natin, lalagay natin ng tubig yan dahil palalambutin pa natin yan.
So, syempre, lalagyan natin ng tubig para lumambot. Lambutin natin. Okay.
Palambutin natin yung karne at takpan, hintayin natin ng mga tatlong minuto.
Natin ng asukal. Yan. Asukal na yan. Lagyan natin ng oyster sauce. Oyster, no. Na oyster sauce na yan. Knorr cube. Diba? Pork cube yan, pork. Ng pork cube yan. Ayan. So, malapit na maluluto. Lagyan natin ng kalamansi. Okay. Kalamansi. Sibuyas. Dahil masarap. Yan. <laughs> Sibuyas na. Lagyan natin ng sibuyas yan. Partner yan sa ano na yan, ulam na yan. Itlog ng pugo. Yun.
Lagyan natin ng itlog ng pugo yan, no? Oh, huh? Wow, yummy! Kunti lang nabili ko. O konti lang. Maganda kung marami yan itlog ng pugo. Pero okay na yan. Hinaluan ko lang siya para maiba naman, no? So, ayun. At uh, hintayin lang natin yung ng konti at kakain na ako. Kakain na kami. Wow, yummy. Woo. At yung kanin ko, oy, you know, luto na rin. Ay, solving, solve, solving.